Yan. Magpapaganda muna tayo, no? Kadarating lang natin galing ng trabaho. Oh, so, katatapos ko lang naligo, mga kaibigan. Tinatanggal ko muna yung mga alikabok sa aking mukha. Ayan, skincare muna bago matulog, mga kaibigan. Ay, hindi pa pala. Kakain muna ako ng aking dinner, mga kaibigan. Galing ako ng morning shift. So, ito yung aking routine pag ako ay galing ng morning shift, mga kaibigan. Sa gabi ako naliligo actually para maganda yung ating tulog, este. <laughs> Yan, para makatulog tayo ng maayos, no? Kailangan muna natin maligo or mag-shower, depende po sa inyo. Kasi ako, sa gabi ako naliligo eh. Yan. Lagay muna tayo ng cream, no? Ganyan. Skincare muna tayo para lagi tayong blooming. Aba! Blooming daw, no? Yan. Tapos, natapos na. Kailangan tayo maglagay konti ng konting actually guys, paggabi, naglalagay pa rin ako ng sunscreen sa aking mukha. Konti lang. Yan. Dot, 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 dot. Ganun lang. Dot, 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 dot. Yan. Ganyan lang. Dot, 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 dot. Dot, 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 dot. Yan. Ganyan lang kasimple. Tapos, imekos-mekos mo lang. No? Mekos-mekos mo lang yung cream na nilagay mo. Tapos, yan, ganyan lang. Mekos-mekos. Tapos, lagay ng konting lipstick. Aba, social ano? <laughs> Kahit natutulog, naglalagay ako ng lipstick. Nakasanayan ko na kasi. Ayan. Pagkatapos niyan, hair dryer na natin yung pagkatapos maglagay ng lipstick, yan, mag-dryer na tayo ng buhok. Ayan. So, ito. Ayan, ganyan lang. Mekos-mekos.
Diba? Feel na feel. Okay. Pagkatapos mag-dry ng buhok, pwede nang matulog. Good night!